Na ay ho. Ah, ah. Laki. Yun. Nilalagyan po natin tangkayan. Para mas maano po. Mas tumagal. Oo. Ayan po, sa episode na ito, ano po. Bigla ang harvest po natin ng papaya po. Oho. At gawa ho ng inaantabayanan po natin ay init, ay ngayon po naman ay naingat medyo maulan, tapos ay nagbabanta pa po yung bagyong Tino. Oho, ay sana po naman ay hindi na maglandfall po sa kalupaan. Oho. Yan, ay di tayo po ay bigla ang harvest po ng papaya. Ang hindi ko rin nga po sure ay kung pwede ba silang harvest ng naulan. Ay sabi ko, paano naman na rin ka na rin diskarte. Ay sabi ko, harvestin ko na kahit medyo naulan at gawa po ng baka mabugbog pa ng bagyo ay matumba pa ang puno. Aho, yan. Atin pong umpisa na rin. Yan yung po yung mga papaya natin. Upya. Oh. Kukuhanin po natin ay yung mas higit na mas hinog na po. Baka po gumiri ay. Nasaan arigay? Ay ari, pwede na. Oh, laki. Na ay po, masasayang lang po pagka bigla mabubugbog. Mm. Yun, oh. Laki. Ito po naman hindi pa malalambog. Sa huli na po ang balot ng dyaryo. Oh. Yeah. Ay, sayang ang isa oh. Walang dyan nabulok na. Maliit. Mm, na-overripe. Sayang, meron palang ligaw. Ligaw po, pinaka ano ba? Yung para naipit sa malalaki, ay sinisilip ko lang ay din sa bungad-bungad.
Meron po tayong mga prutas na bawal i-harvest na naulan. Oh, hindi ko ho alam kung kasama si papaya diyan. Ay, kaso halip na bumagsak, ay di ma-recover pa po natin. Oh. Oh. Yeah. Kamukha ho niyan, pagka hindi po mababawasan, ay baka po dumali. Oh, sobrang bigat na po ay. Oh. Talagang ari pong katawan ay umaasa na din sa tukod. Oh. Tayo po naman umaasa sa papaya. Parehas laang po. Kaya ang una. Oh, yun. Ah, pagkalaki po. Ari na ata yung <laughs> pinakamalaki oh. Pwede na po. Laki oh. Aba, sisikip sa crates oh. Pabawasan na natin. Hmm. Oo. Yan, may mga silay na po. Sa iba po naman puno tayo. Baka po may masikip na hinog pa po. Doon sa iba. Nain na ho yung ating harvest. Eh. Ari, pwede na. Ang laki ba? Laki po na rin isang aray. Mm. Mm. Ah, ah, ay talaga nga rin. Mitig na mitig, aba. Dalawang piraso pa man din. Na ay ho. Ah, ah. Laki.
Yung. Nilalagyan po natin tangkayan. Para mas maano po. Mas tumagal. Oh. Ang lalaki. Salamat po, Panginoon. Ang lalaki ah. Mm. Aba. <laughs> Talagang apakalaki po itong po. Kung gaano kalaki sa akin. Aba. Mabigat-bigat din na rin. Baka may tres kilo ang isa. Parang kala, kala, ka, kasi kalasa ko ho ay yung ating hinarbis po bang isa ay ganari tatlong kilo. Naay na po. Eh, eh puno. Oh. Eh, eh baka <laughs> mabigat na. Hmm. Maiipit. Aba, mabigat na po. Titingin pa po tayo doon. Kahit mga isang piraso pa. Ilan na po ba rin piraso? one, two, three, four, five, six, pito. Kahusay niyan. Kalalaki. Ari kayang naka-tagilar na aray. Kumusta? Sa iba po tayo. Akala nga na nadali natin. Ari po. Kuha na rin natin. Harvest na rin natin. Oh. Laki. Ah. Gabuko. <laughs> Ara na po ating mga papaya. Ito po may matigas pa. Medyo nag-tingin-tingin din po ako sa iba nag-harvest ng papaya. Ano po? Ay, yan pala ini-stack muna. Kumbaga, kumbaga nakaganyan po muna sa una. Bago pa lang po balutan ng dyaryo. Kaya sabi ko, ay, yung pala ganun, no. Kinikrits muna nila habang nag-harvest. Saka po dadalhin pa lang sa ano, sa pinaka anong tawag dun, yung classify, o saka pa lang po nila ika-classify bago nila babalutan ng dyaryo. Aho.
Ari po ay inuna na nating i-harvest. Oh. At gawa po ng kumbaga malayo pa naman po yung bagyo ay baka po biglang umurada na may mamayang gabi. Kaya ho tayo ay nagpauna na ng harvest. Oh. Sana na may hinding-hindi na. Oh. Kumbaga. Yan oh. Pero kung tutuusin po, marami pa rin po tayong i-harvest. Di ito lang ang inuna po natin. Oh. Yeah, ito po mga eh, ready to harvest na rin po yan. Paikot. Yan. Sana lang, pero ngayon po, unang paghahanda pa lang po natin iyan. At kung sakali man pong talagang hindi na naiwasan yung pagdating dito, siguro po marami pa tayo aktibidad na gagawin. Nakatutukuda naman yun. Oh. Yung kabilang side po natin bagang papaya. Yung mga naroon. Ito po naman safe na sila. Tapos siguro kung ano po, babo, magbabawas po ulit tayo ng dahon. Yan po ang nagpapagpigil sa ating pag-ano po ng papaya. Pag uh, ano ng bunga, oh, parang napapahinto. Yan, Panginoon, sana po naman ay huwag nang umano po dito. Yan, pero ito po ang isusunod naman natin. Kung sakali man po, ito mga papayang ito po ang matukuran natin. Oh. Yan. Yun pa yung isa. Maganda po naman at kalmado. Pero po yung weather update natin, kumbaga papasok na po ng Pilipinas. Oh. Rin na ho yung ating papaya. Ay ariho sa totoo lang, ay tayo hindi man natin madasalin, mahilingin. Oh. Ay ito hiling ko po sa punong magsasaka na sana po biyayaan po ng maganda at malaking bunga ng ating papaya po. Ay ngayon po ay natupad, ang laki. Ay tayo po naman ay nagkakaan sa pagbebenta po ay medyo apa tayo kapa kung saan natin dadalhin yung malalaki. Oh, at hinahanap po naman ng buyer ay yung sakto lang. Ay kaya sabi ko, uh, gitna pa rin po tayo sa part na yan. Aho, pareho ating mabuhat na. Ay, <laughs> mabigat din. Pakalasa ko higit ari sampu. one. Kung tatlo tatlo, anim, di one, two, three, four, five, six, seven, walo, walong piraso po pala ari.
Ating kukutay na po. Walong piraso. Aba! Ay, Diyos ko po. Salamat po. Ito na, magandang ani. Hiniling ni Kabesprin ito, lahat. Oh. Ya, salamat po sa lahat ng humiling na magandang ating ani. At malalaking bunga, ito na po. Bahala na si Kabesprin magbinta diyan. Aho. Talaga biro tayo ay eh, eh. Yun nga tayo ay. Yun nga ako ay. Ano, <laughs> hindi na tayo dadami na iba. Na, nabigyan na. Oh. Kumbagay, sulit, sulit na sulit po ang ibinigay. Higit pa sa ating inaasahan. Eh, eh, kaya na, mapapatataw pa. Try po natin timbangin ito. Ay, higit sampu. Higit pa sa inaasahan. Eh, eh. Oh. <laughs> Kalalaki. Ay, kailan? Walong piraso, walong walo nga ba? Yung sabi ko po kanina. Nababalahura tayo sa daan ay. Timbangan na po tayo nito. Sa estimate ko po, ari basta ari hindi lalayo ng labing limang kilo. Kabuo po. Palagay ito isang kilo, ay di katorse. Ari, try po natin aring isang ari. Kung ano nga ba, na hindi tayo nanghuhula. Sabi ko tatlong kilo, ano po? Dalawa lang pala, ano. Aba, may regalo pang kalahati. Oh, sabi ko ay tatlo ay, oh. Sabi ko ay aray, tatlo. May regalo pa akong kalahati, oh. <laughs> Ay, kaya isa. Try ho natin na rin. Estimated lang po ha. Ari po na may hindi pa totoong maano. At gawa ng magulang yung maano pa. Malambot pa. Ari ho kaya. Tatlo rin. Ay, magkapatid na magkapatid nga. Oh. Abay, lampas pa pala. At, oh. Tres y media. Yan. Oh. Ay, di pitong kilo na agad yun. Kaya pala ako hingal ay. Pitong kilo. Ari ho kayang bilog. Ari hirap kong kalkulahin. Estimatein. Try lang po ba natin? Pero titimbakan po natin na isang buo. Baka dalawa't kalahati.
Bilog ay. Aba, ay kulang-kulang din tatlo. Yan po ang mga sizes ng ating ano, ng ating papaya. Ngayon po bulto naman, lahatan ko ilang kilo nga ang kalalabsan niyan. Ayan na ho yung ating papaya oh. Sabi ko quinse. Ah, nineteen y media. Aho. nineteen y media. nineteen y media po, pero tinanggal ko po ari at <laughs> palagi ko masisira ang timbangan. Oh. Yan, oh, nineteen y media po. Oh. Na yung isa oh. nineteen y media. Oh. Gawa ho ng nineteen y media plus isa ah, tatlot kalahati, twenty, twenty-three kilo. Aray. twenty-three kilo po ang kinalabasan, tama ba? nineteen at y media. Ara na may tatlot kalahati, twenty. twenty-three y media, ilang piraso ari? Ay, di ari pong hawak ko yung isa. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Walong piraso, twenty-three y media. Walong piraso, twenty-three y media. Ah, twenty-three po pala. nineteen y media ay at saka twenty-two lang po pala. Pag tinanggal yung ang tawag po dito, tire. Oh, tara. Tara nito lalagay, isang kilo. Ay di yun po. twenty-two kilo sa walo. Panalo po. Ito na po ang ganap sa ating papaya, ano. Naay po, pagkalaki na ng tubig. Oh. Lakas na unang ulan sa Ilaya. Kalbo! Aba, lakas na po ng tubig. Oh. Ibig sabihin po niyan, napakalaki na po ng malakas na po ang ulan sa Ilaya. Oh. Yan, oh. Diyos ko po, patatawarin. Dire-diretso na po tayo. Ayun, may kasalubong pa. Kuya Bobby, nalaki na naman, nakakapangilo, nakakapangilo na yan, oh.
Yeah.
Pag lumaki ay. Tayo po'y pauwi na ng maaga. Yan, laki na rin po ng tubig ng kalsada. Laki na naman ng tubig, ano kumili? Yan, apaw na naman po ang tubig sa kalsada, oh.
Nakakatakot na, hindi natin alam ang ano eh. Yung mismong dadaanan po ba oh. Laki na po ng tubig. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama na po. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.